Norman, asan ba yung papa mo?
Susunod daw po eh. Ayun na ba?
O kuya.
Teka, sorry, may kinuha lang ako. Tara.
Brendan! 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 Gising!
Ba't ako ginigising? Ganda-ganda ng panaginip ko eh.
Tumahimik kasi, Anton. Lumabas na.
Sigurado ako, iniwan nila yung pera dyan sa loob. Pasukin na natin. Tara.
Sigurado ka ba dyan?
Naninigurado lang ako para kapag may pumalag, papatahimikin ko.
Papatahimikin? Ay, ang baril ba tahimik?
Ka na nga makialam. Sa tingin mo, saan tinago ni Anton yung pera?
Ano ba yan?
Cute naman.
Hello?
<laughs> Cute-cute naman ng pusang to.
Hey, stop playing with the cat.
Puso ka ba ni na Anton? Dapat puto ka na tong pusikat na to.
Stop it.
Sige na.
Oh, pampakalma.
Mapagkakatiwalaan ba natin yung Arya na yan? Eh baka naman kasabwat siya ng tito niya.
Eh, ano pang magagawa natin kung hindi magtiwala? Alangan namang hayaan na lang natin na may masamang mangyari sa apo ko.
Ma naman, si Norman, apo mo rin. Kung bakit pa kasi siya sumama eh.
Malakas ang kutob ko na mahanap nila si Millie. Tsaka kilala ko si Millie, hinding-hindi yun papayag na mapahamak siya. Lalong-lalo na si JR.
Ano ba yan?
Kailangan!
Patayin mo na yan.
Kailangan!
May tao.
Sa likod? Sino yan?
Silent eh.
Meron bang tao?
Ano ba ito? Ang kulit.
<laughs> Pusa meron.
Aray! Walang iyak, kinalmot ako. Puputukan ko na to eh! Walang iyak!
Anong gagawin mo dyan? Masasaktan ba sila dyan?
Brendan, I'm bleeding!
Okay ka lang? Ay, maglakad!
Brendan? Ria? Anong ginagawa niyo? Hoy!
Aray!
Bakit kayo nandito?
Tigilan niyo ako! Puputukan ko kayo ng baril! Asan yung baril ko?
Ito ba? Ito ba? Sige! Hoy!
Ay, papalayas! Huwag kayong babalik sa bahay namin, mga
Buwisit kayo!